Turo si Chris. Walang turuan.
Ayan, di ba nahingi kayo ng ano, ice candy? Ay, maglalaro muna tayo. Uh, ha?
Ayan, naka-play na to ah.
Ah.
Wala, wala na.
Dito.
Ikot muna.
Ay, ikot pala muna, <laughs> ikot.
Huwag lang, ako magpapaikot kay Tikli.
Oh.
Ay, ikot na, ikot.
Ikot muna, ikot.
Ay, ikutin pala muna.
Hmm, matasan ako.
Oo. Sige, ikot. Ilang ikot yan?
Oh, diretso na. Oh, diretso, go.
O, diretso, o, diretso, diretso. Wala dyan. Good, dali, three.
Sige, ayan na. Bilisan nyo. Bilisan mo din. Ah! Ito, ah, ah, ito, balik na, balik na. Bilis ah. Ang dami naman naging kuha ng isa. <laughs> Wala na natira si Alden ah.
Dali, go, go, go. Meron pang isa. Ay, dalawa pa. Dali.
Ah, saan na pupunta yun?
Ano yung balde?
Ah! Meron pa isa. Meron pa isa.
Ala, bilisan mo din. Bilisan mo.
Wala na. Yan lang, yan lang. Meron pa.
Ay, ikaw na ba?
Meron pa. Meron pa. Dali. Go. Go. Dali, dali. Kaya mo yan. Hindi ba? Meron pa doon.
Hindi pa pala naubos. Meron pa pala. <clears throat> Ako na ba?
Ayun pa. Meron pa, Titlit. Meron pa doon. Meron pa isa.
<laughs>
Ayun, meron. Diyan may lagay. Yan, diyan. Uy, wag. Ito ang ginagawa mo. Ang ginagawa mo. Yan, yan na. Itim, itim mo na yan. Wala na.
Pati sapatos.
Ubus na, ubus na.
<laughs> Na. <laughs> Daya.
Oh! Nanalo, alin, dito yan. Nanalo kami ni Tetle.
Nine. Ilo na to.
Ten.
Go, go, go na, go, go.
Go, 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 go!
Diretso lang, diretso lang.
Diretso lang, lang. Ay,
Ba, walang kuha, walang kuha.
Walang turuan. Ay, nagtuturo si Chris.
Diretso, diretso, diretso.
Walang turuan.
Mat, sa gilid mo, Mat. Sa gilid mo. Hindi, doon pa sa kabilang gilid. Mat, balik na, balik na. Wala na, Mat, wala na, Mat. Diretso na, Mat. Wala, ang daya. Nangunguha. Mat, wala. Kabila, kabila, hindi natin.
Ay, walang turuan.
Hindi natin, hindi natin, hindi natin.
Oh, ilagay mo na. Ilagay mo na.
Uy, wala dyan, nandun, yan. Yan, yan, dito, dito. Yan, lagay mo.
Wala, wala na, wala na bang?
Yan, lagay mo yan. Yan, may nalaglag yan. Sa kabila mo.
Oh, ano bang?
Oh, okay na?
Okay na. Tingnan nyo na ko namin. Ah!
Ang dami ah.
Mahina.
Ayun na, naka-premium na mga kulukoy.
Yan, ang sarap. Mainggit kayo.
Ingit. Ito, tikman nyo kung masarap.
Mainggit kayo. Ay.
Ah, naka-ice cream na kami, wala kami.
Mm.
Ay.
Kayo manalo?
Sila.
Mahina. Mm.
Si Aldin?
Talo kami. <laughs>
Mm. So yummy, te.
Talo kami. Oh.
Kawawa naman kayo. Ha?
Ay, hindi na dapat
Hindi na.
Uy, bigyan pa rin din.
naglaro. Dapat hindi na pala tayo naglaro.
<laughs>
Bibigyan naman din pala eh. Parang pa yun.
Naglaro-laro pa. <laughs> Naglaro-laro pa, bigyan naman din pala.
Eh, kasi kawawa naman si Aldin eh.
Ay, Clarix.
Ay, hindi ko paninda ko yan.
Laro yun. Sabi mo, maglaro kami, tayo bigyan mo ng ice candy.
Ay, nagbago ng isip ko. Bayad mo.
<laughs> Patay ka dyan.
Asa na? Asan yung ano nito? Bag. Asan ang bag mo?
Tingnan mo bag ko, wala man wala man laman yan.
Wala kang pera?
Wala na.
Ah, mamaya. Ilang ice candy yan?
Bigyan mo pira.
One, two, three, four.
Lista mo muna.
Four rounds. Ah, patse, patse. Ah, patse, patse.
<laughs> Tangi. <laughs> Buang ka. <laughs>